Marami po mga tao ang pumupunta sa Diyos, nagdadasal sa Diyos, kapag meron lang silang problema. Pero ang malungkot na kwento, kapag ayos na ang lahat, hindi man tayo marunong magpasalamat sa Kanya. Amen? Mga kapatid, wag lang po kayong magdadasal para humingi ng mga bagay-bagay. Kasi sabi ni Jesus, alam na ng Diyos Ama ang iyong kailangan bago pa niyo sabihin sa Kanya. Kung magdadasal ka, lagi ka lang magpasalamat sa Kanya. Please do not pray for things, but pray to God to say thank you for the things that you have received. Say thank you to God for the things that you will receive. Ang number one method para magamot po ang ating anxiety, ang ating depression, tinuro na sa atin ng Panginoon. Pasasalamat, gratitude, thanksgiving. Ang pasasalamat po ay pananaw. Gratitude is a perspective. To be thankful is to focus on what you have. At kabaliktaran po ang takot at pag-aalala, ang lungkot. Bakit ka nagrereklamo? Bakit ka nagagalit? Bakit ka nagmumukmok? Eh kasi nakatingin ka sa mga bagay na wala ngayon sa iyong buhay. Baka nakalimutan mo, meron ka mga bagay na tinanggap na hindi mo naman talaga pinagdasal sa Diyos. Kaya sabi po ni San Pablo sa mga tao ng Filipo, "Be anxious for nothing, but in everything pray with thanksgiving, letting your requests known to God." Huwag niyong kalimutan na magpasalamat. Dahil kung ugali mong pasasalamat, mawawala ang mga negatibong bagay na naninira sa iyong buhay.